Mga kapuso, Iloilo City L G U, tun-an kung may bayolasyon si Councilor Romel Duron nga nakitaan sa video nga nagaupod sa pagpangtakod sang poster sini sa poste. Konsehal papanaugan sang penalidad kung mapamatud-an nga may kapaltahan suno sa Iloilo City L G U. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas.
Wala gid nanamian ang tagpamuno sang Anti-Squatting and Illegal Structure Unit nga si Lovejoy Josenilla sa nangin akto ni Iloilo City Councilor Romel Duron. Ini matapos nagwa ang video sang konsehal kung sa diin makita nini nga naga-supervise upod sa iya grupo nga nagatakod sang poster sini sa isa ka poste sa Mandurriao sang Mayo. Suno kay Josenilla, mabugat nga daan nga alobrahon ang pagpangkakas sang ginatos ka mga tarpaulin sa mga kahoy kag poster sa syudad. Mas mabudlay pa ini kung nagadugang man pinasaway ang mga aspirant kaangay sa ginhimo ni Duron.
Hindi kita ni dapat man eh. Ti mangayo kita tani sa, sa kami kooperasyon siya nga ating tawo ko kaluluoy man ka pangkakas mo.
Suno kay Josenilla, naglabot na sa four hundred fourteen ka mga posters kag tarpaulin sang mga politiko kag iban pa nga streamers, signboards kag billboards ang ila na pangkakas humalin Lunes tubtob kahapon. Subong adlaw, nag-operate ang A C S U sa distrito sang Molo kag Arevalo. Wala pa sila makasugod operasyon sa distrito sa Mandurriao, Lapuz kag City Proper. Sa paglabay gani sang news team sa Mandurriao, makitaan pa ang mga tarpaulin nga wala makakas sa mga poste. Mangayo naman sang paathag si Acting Mayor Jeffrey Ganzon kay Duron tuhoy sa insidente. Kung mapamatud-an nga may kapaltahan ang konsehal, handa ini magpapanaog sang nagakaigo nga penalidad.
Basta nalipat lang sila. Bay lang remind nun ko gid sila. May ordinansa mo, no matter how harsh the law is, we have to follow the law. Kailangan na uh, leadership by example da.
Nahibaluan nga may multa nga one thousand pesos sa kada material nga ilegal nga ang pagkabit. Mahimo man mapreso sang duha ka bulan ang tagiya sini. Liwat nga ginpakigangutan sang news team si Duron, apang wala gid ini makasabat. Upod kay Marvin Lauteres, Kim Salinas, One Western Visayas.